What's up, what's up mga kapaps? So ngayon magkakaroon tayo ng tutorial kung paano nga ba tanggalin or burahin ang bald line. So eto mga kapaps, ipapakita ko sa inyo kung paano mabura ang ating bald line. So eto mga paps, oh, panoorin nyo ng mabuti, sana makatulong to sa inyo kahit papaano. <laughs> Kaya eto mga paps, yung pagtanggal, pagtanggal ng bald line ay kailangan natin ay medyo nakatagilid yung dulo ng talim ng clipper natin. So ayan, ipitik-pitik lang yung angat ng clipper natin mga kapaps. So para lang to sa mga baguhan dyan, sa mga nag-aaral mag-fade mga kapaps, mga nahihirapan magtanggal ng bald line or burahin ang bald line. So ayan, inahagod lang natin mga kapaps. So pagkatapos yan mga kapaps, i-adjust natin ng kaunti yung lever pababa. So para matanggal natin yung ano, bald line. So yun, sana makatulong ang video ito sa simpleng tutorial natin mga kapaps. So mahirap naman talaga tanggalin yung bald line. Dapat ang gamit natin ditong clipper, ang talim niya ay dapat naka-fade blade mga kapaps. Pag, makal-, pag makapal kasi yung blade ng clipper natin, tapos tatanggalin natin yung bald line, ay hindi tayo magkakaigi sa paghagod. Kahit anong hagod natin ay hindi natin matatanggal yung bald line. So kailangan talaga ay naka-fade blade tayo. So ayan mga paps, dito na tayo sa likod. So supportan nyo na lang tong <laughs> video to at sana may share nyo at may matutunan kayo dito sa simpleng tutorial mga kapaps. So ayan, shout out sa client natin. Ayan, thank you so much. Ayan, at sa mga followers natin, ayan, thank you so much. eight K followers na tayo. Ayan, going to ten K na tayo mga kapaps. So konting tiyaga na lang mga kapaps, mamamonetize na din tayo. Ayan, thank you so much at thank you sa lahat ng sumusuporta sa page ko. Ayan, salamat sa mga suporta nyo mga kapaps. Ayan. Siya nga pala mga kapaps, kung anong ginawa natin kanina, kung anong tinuturo ko kanina, same lang dito mga kapaps at same din dyan sa kabilang side. So sundan nyo lang yon. Sure makukuha nyo ang tamang pagbura ng bald line. <laughs> So next mga kapaps, nandito na tayo sa kabilang side. So yun, ano, naka-close lever to mga kapaps, na nakatagilid pa rin yung talim ng clipper natin. So same lang kung anong ginawa natin kanina, same lang dito mga kapaps. So ayan, pitik-pitik lang tayo. Sundan nyo lang to mga kapaps at isapuso natin yung mga gawa natin para makuha natin ang tama. <laughs> So tama nga naman mga kapaps, kailangan natin isapuso yung gawa natin para maganda yung kalabasan ng gupit natin mga kapaps. So ayan, malapit na tayong matapos mga kapaps. Ayan, thank you so much sa mga nanonood dyan. Ayan, sa mga followers natin yan at viewers. Ayan, thank you so much sa mga nag-share ng mga upload natin. Ayan, thank you so much. So malapit na itong matapos mga kapaps. Ayan, abangan nyo na ulit sa mga susunod nating upload. Ayan. Ayan, may TikTok nga pala yan, Sam's the Barber at YouTube. Ayan, paki-subscribe at follow na lang sa TikTok mga kapaps. Thank you so much. At eto na nga mga kapaps, yung finished product natin. <laughs> So ito na yung pinaka-final result niya mga kapaps. So ayan, napaka-sulit mga kapaps. Kaya pag sinapuso talaga natin yung gawa natin, makukuha at makukuha natin yun mga kapaps.